Matagal na pong nasa politika. Pero ako po ay kailanman hindi ako nagnais na mapasok sa politika. Siguro dahil sa mga sitwasyon na ganito. Ito po ay para sa akin, ang una nating dapat isiping lahat ay ang konstitusyon ng Pilipinas. Yan po ang pinakamataas na batas, ang saligang batas. At sana po, bilang tayo po ay nasa gobyerno at ang mga kasama naman po natin sa K J O C, tayo pong lahat ay Pilipino at tayo po'y minsan eh nagkasama-sama dahil sa pagmamahal po natin sa bayan natin at tayo po'y sumusunod sa konstitusyon. Sana po ang pakiusap ko sa dalawang panig, sa usapin po ng pagdinig nito, wala po ditong sasabihin ay maka-Duterte kami. Yan ang sinasabi. Kaya nyo ginagawa yung hearing na yan kasi maka-Duterte kayo. Alam niyo mga kababayan, kapag ka hindi po tayo tumigil sa ganitong paniniwala, hindi tayo aasenso. Kami po ay inhalal ninyo para maging tagapagsalita po ninyo, maging boses po ninyo. At dito po sa usapin nito, wala po kami ditong pinapanigan. Ang pinapanigan namin kung ano ang sinasabi ng saligang batas. Yun po ang susundin natin. Doon po tayo pupunta lahat pagkatapos ng usapin nito. Kahit anong ihampas nyo sa amin dito na batas na ginawa lang namin sa Senado, sa Kongreso, hindi po yan pwedeng manaig sa saligang batas. Kaya mga kababayan, sa usapin nito, sana ang pakiusap po natin sa lahat kung paano po tayo magkakaroon ng katahimikan, kapayapaan. Paano natin ito matatapos nang wala po tayong sinasagasaan na kahit na anong karapatan ng inosente. Doon po sa mga sinasabi na may nagrereklamo sa kanila, eh wala po tayong ano dyan. Kailangan nilang sagutin ang sinasabi ng batas. Pero doon po sa mga taong walang kinalaman, nakikiusap po ako sa inyo, malinaw po ang paghihiwalay ng simbahan at ng Estado. Kanina po, Maaaring sasabihin ng karamihan na si Robin Padilla, ex-convict yan. Ano ba? Alam niyo, sa totoo lang ho, naiyak ako kanina nung pumasok ako sa katedral ng K J O C. Muslim ako. Pero naging kaugalian ko na po yung pag pumapasok ako ng kahit anong simbahan, nag-aalis po ako ng sapatos. Pero kanina, hindi ko po nakilala na katedral yon, hindi po ako nakapag-alis ng sapatos dahil huli na po nung sinabi sa akin na katedral pala yun. At sa dami po ng tao kanina doon, hindi ko na po alam kung investigasyon ba yun ng Senado o investigasyon ng media. Dalawang beses po akong naitulak, tinamaan ng kamera. May mga bagay sa Pilipinas, mga kapatid, mga kababayan, hindi naman puro i-sensationalize natin. May mga bagay na kailangan naming magtrabaho. Paano po tayo magtatrabaho kung hindi kami makalapit doon sa gusto nyong makikipag-usap kami doon sa mga pulis, ayaw makipag-usap sa amin. Hindi naman ako nag-iimbestiga. Gusto ko lang kamustahin dahil alam naman lahat na P C C R ako, criminology ako, nangarap ako maging pulis. Tumabi ako sa mga pulis, nakikipagkwentuhan ako, ayaw makipag-usap sa akin, pambihira. Paano tayo matatapos, mga kababayan, kung sana, Chairman, ang maging dulo nitong pagdinig na to, eh, matapos ang kalbaryo ng K J O C, matapos ang kawawa yung mga pulis doon, tinatanong ko, twenty-four hours, palit-palit. Ngayon, kung sa tingin nyo lahat, eh, nakakatulong sa bayan to, eh nasa inyo po yan. Pero sa akin, ang pakiusap ko sa inyo, malinaw ang saligang batas at paghihiwalay ng simbahan at Estado. Sana po yun tayo lahat mag-umpisa. Bago po natin to palahin, bago tayo magsisihan, ang K J O C, simbahan po ito. Yun lamang po. Maraming salamat po.